Hello guys! Nanonood ba kayo ng Pinoy Big Brother ngayon? May napansin lang ako sa mga housemates ni Kuya this season. Parang mukhang artista na yung mga pumasok. Akala ko nga kahapon Star Circle Quest yung pinapanood ko kasi mga artistahin yung mga nakapasok sa bahay ni Kuya. Tapos parang close na close na sila agad pagpasok pa lang ng bahay. Parang walang hiyaan. The fact na first time nila dapat magkakakilala kagabi pagpasok ng bahay pero parang may briefing na agad na nangyari kung papanoorin niyo yung live streaming nila. At may napanood pa akong clip kahapon tungkol dito sa isang housemate. Hindi ko alam yung pangalan niya pero nagkwento nga siya ng naging experience niya kung paano siya nakapasok ng bahay ni Kuya. At nabanggit nga niya na dapat daw is sa Star Magic siya papasok. Pero kinausap daw siya ng manager niya or handler niya na mag-start daw muna sa P B B. Panoorin niyo to.
Star Magic talaga. Star Hunt, yun inanuhan ko audition. Pero may kumausap sa mother ko, si, hindi ko alam kung pwede mag-mention ng name, pero yun, may kumausap sa kanya, mag-convince na mag-P B B muna ako. So yun, na-convince naman yung mother ko. Tapos, ayun, yun lang.
So ayun, nangangamoy violation itong si ate girl, pero at least diba, if ever na matanggal ka, at least nagpakatotoo siya sa naging experience nga niya, hindi siya nagsinungaling na may handler nga siya para makapasok ng P B B. Pero nakakaawa lang yung mga libo-libong pumila talaga na mga normal na tao, yung mga walang backer, walang handler, walang manager, na alam niyo yun, gusto lang maging housemate, nangarap lang na mag-artista tulad ng mga favorite big winners nila, and kitang-kita naman yung talagang hirap nila. And may mga TikTokers din na onti lang yung followers na talagang na-experience yung pumila ng madaling araw pa lang, tapos mai-interview ka for audition ng one to two minutes lang, tapos ligwak na agad. Parang nakakaawa lang sila dahil alam mo yun, parang niloloko na lang sila ng management nga ng P B B if ever na totoo yung mga allegations na ayun nga, may mga manager, may mga handler, or handpick na yung mga napili na maging housemate ni Kuya this season para lang magkaroon sila ng mga bagong artista. At sabi din sa iba't ibang social media platform, ito may nabasa ako, sabi lahat may backer, bwahaha. Walang utak talaga nasa likod ng P B B Starlet Factory, ayan. And may nag-comment pa dito, sabi mas okay pa yung dating audition na kinikwento ni Say Alonzo nung P B B Season one na phone call sa hotline ang unang filter ng auditionees para walang bias muna sa itsura. Sa hulma ng mga to, parang sa TikTok lang hinanap yung mga bagong housemates eh. And sabi pa, totoo, di siya kagaya dati na nag-audition talaga yung kinukuha. Ngayon parang mostly artista search na may connection pa. And lastly, sabi dito, Pinoy Big Backer ang artista search ni Kuya.
Ayun daw, parang ang hinala nila ay talagang galing daw sa TikTok or may mga kilala na talaga, may mga background na yung pamilya or may mga connection na sa mga big artists or mga managers. At yun ang ginamit nila para makapasok ng P B B house para maging artista in the future. Pero feeling ko naman may mga ilan-ilan, siguro sa sampung housemates, dalawa or tatlo yung talagang dumaan sa proseso. Pero unang tingin pa lang eh, alam na alam mo na kung sino yung may backer, kung sino yung may manager, at kung sino yung talagang dumaan sa proseso ng audition. Meron pang ilan dyan may mga exposure na sa T V. Kung hindi sikat sa TikTok, kung hindi sikat sa Instagram, ganyan. Yung iba may exposure na sa Especially For You, sa It's Showtime, mga ganyan. So alam mo na, tala-, na talagang nagpapasikat lang or ginagamit lang yung P B B para sumikat at makahanap ng love team. So this season, tignan natin, baka naman merong mga pasabog si Kuya na gagawin para mas maging interesting yung P B B nga. Da-, dahil according sa mga comments ng mga netizens, eh, hindi sila nai-impress the way na pumili sila ng mga bagong housemates. Nakakainis lang talagang isipin na nagiging artista search na itong Pinoy Big Brother, unlike nung unang season pa, yung season one, season two, na alam na alam mo na lahat talaga ng mga housemates eh dumaan na sa proseso at hindi mukhang scripted yung mga nangyayari. Kayo ba, anong masasabi nyo sa bagong season ng Pinoy Big Brother ngayon? May mga favorite housemates na ba kayo? Or may mga pet peeves na ba kayo na gusto nyo nang ma-evict agad-agad? Comment down below.